Kaya po kami ay bumiyahe, pauwi na. Ayan, napakainit ng panahon. Ayan po, malapit na kami. Nasa Bantog na kami. Ayan. Mga guys, mga ka-farmer.
Tanghali na pala.
Tanghali na love.
Sarado na.
Ayan, ang aking love.
Ay, hello po. Magandang buhay pa, magandang pag-asa.
Nagpakita uli si Daddy and Mommy.
At ito naman po kami ng aking love, si Daddy and Mommy Mini Farm. Galing po kami sa biyahe.
At kami po ay araw-araw bumibiyahe, minsan lang mababakante. Ito na ang Bukang Liwayway. Ayan, ang Bukang Liwayway. At makikita nyo po ang pagpasok sa aming kanto sa Villa Isidra, Bantog, Science City of Muñoz. Ayan, tayo sasakyan, no? Malapit lang po tayo sa CLSU. At saka NIA, CLSU, Central Luzon State University.
Kami po ay paliko na sa aming kanto. Ang kanto ng Villa Isidra.
Yep. Ayan na po yung, ayan ay kanto namin, kanto ng Villa Isidra.
Bantog Muñoz.
Ayan, sa papasok, ayan.
Uy! Uy! Uy, Adriano Pulpol.
Ayan, ang aking anak, si Adrian, ha? Bibili daw siyang malabon. Nagugutom ang aming bunso at bibili daw malabon. Ayan lang po yung kanto namin. Ayan, may isang papasok.
Ayan po, kapatid sa amin, makipot.
Ayan.
Hindi kami makipot lang.
Makipot, ayan, makipot.
Maliit ang aming lugar, hindi po kasi ang malalaking truck.
Dahil mabababa ang kuryente, oh.
Baba ang kuryente, makitid ang daan. Ganyan lang po ang buhay namin dito. Ganyan lang po kami kahirap. Ayan, ayan po, ayan. Mga kapitbahay mo po namin, mayayaman.
Ayan, mayayaman po yung mga kapitbahay namin, oh. Lalaki ng mga bahay.
Mga bahay, mga second floor. Kami po, ang bahay namin, underground lang.
Ayan, nagkakarga ng paninda yung, ay, nakakarga na sila. Ayan, si Momon. Tayo po dito, piyesta po rito, eh. Dahil sampay, eh.
Man!
Ayun na.
Ay, si Mino.
Ayan, piyesta.
Ang galing mo.
Madaming sampay. Ay, nagkarga sila sa van. Ayan, may deliver po yung anak ko. Ayan naman, salit-salit kami. Dahil kami humakot ng paninda. Ayan, yan. Ay, may kambing.
Kambing, kung papasok sa bahay.
Ay, may kambing, oh, kinakain yung damo.
Palay.
Di ba tan lang kayo palay, magaspang yun.
Oh, ay, na. Sino magbubukas? Ikaw.
O, yan na po yung atin, ayun o. Ayan. Gando na yun yung merong puno na yon.
Aming bukid. Bukid lang po kami bahay. Ikaw bukas lang.
Ikaw na, ayoko magbukas. Ikaw na lang magbukas.
Ay, may bukas.
Ayan.
Momo.
Mabait siya si Momo na yan eh. Salamat! Ay, kumakain na yung ating mga nagre-repack oh.
Uy.
Dito na po tayo sa ating lugar.
Ang aming lugar, bukid.
Sa ating mini farm. Ayan. Yan po yung ating mini farm, mga guys, mga kadadi, mga kamami.
Mainit. Mababalo atin.
Ayan, nandito na po tayo sa ating lugar. Ayan. Ayun si... Ay, yung ating manok nakakalabas na. Mababa yung tubig ng ating fish pond ngayon kasi walang tubig ang irigasyon. Walang tubig ang irigasyon. Ayan, mababaw. Ba't kayo lang kumakain?
Hindi sila kumakain sa loob.
Nasaan sila, ha?
Hindi sila kumakain.
Sila kumakain.
Ano ba yung ulam nyo?
Gulay.
Yan, gulay. Saka isda.
O, yan, ulam nyo. Oh, sarap naman ng ulam nyo.
Saka ito. <laughs> Gulay-gulay lang. Okay na.
At ayan yung ating mga manok. O, yung ating Black Australorp at saka Rhode Island Red. Gumagala sila, tumatalo na sila dito. Ano ka mo, love?
Mainit.
Ha? At ito po, tayo ay magpapabakod unti-unti. Ayun, si Kuya Lito. Yung bayaw ko, sila naguhukay. Ayan, pagdating sa kadarating lang namin, mamaya andyan ay love ko. Iniinot-inot niyang gawin. Laki ng ating, ito, Black Australorp to. Ay, ewan kung Black Australorp yung itim na yan.
Ayan, nagtatanggal ng mga pinagbalatan ng kinain. At yan po, tayo ay magpapabakod sa ating mini farm. Yan ang aking inaanak. Kami ay nagpapatulong. Si Toto. Hello, Toto.
Hello po.
Ayan, babakuran po natin yung ating mini farm para
Pala, nagkala.
masinop.
Isa pa. Wala na dyan kanina. Ayun na. Mahirap gamitin yung speed.
Ayun para.
Ewan ko kasi.
Parang tayo ng baka. Kasama yan ah.
Marumi na kasi, kaya pahirap na gamitin. Puro tutong na.
Hindi na talaga tayo mag-.
Alin yung puro totong?
Yung pala.
Yan pala.
Hinugasan ko yung mga yan eh.
Pagkagamit eh.
Oo, hinugasan ko yan. Yung dalawang bago.
At ayan po si Eboy. Hello, Eboy. Pasyalan po natin ang ating mga manok na gumagala. Ayan. Yan ang ating baby. Eh, ating Brahma, oh, lalaki. Yan po yung ating mga black australorp. Nakalabas na sila. Pinawala na namin. Rhode Island Red. Ayan. At ito po yung ating pabong pinalalaki. Ayan ang ating mga pabo. Kinulong na po namin sila kasi ano eh, naninira ng mga halaman. Ayan, may mga manok din po tayo dyan, oh, Rhode Island Red. At yung aking labi, nagbabakod. Ayan po yung ating mga Rhode Island. Madami po ito, nakapagbenta na tayo, madain ang bumili. Ito na lang natitira, oh. Madai po tayong manok, ayan, oh.
At sa mga aming mga viewers at silent viewers, maraming maraming salamat po. Sa mga nanonood, shout out po sa inyong lahat. At ayun po yung aking love. At inot-inot po, unti-unti namin binabakuran yung aming mini farm para po masinop. O, sige po, hanggang dito na lang po ang aming video. Maraming maraming salamat. Sa hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po sa aming channel, Daddy and Mommy's Mini Farm. Ayan po. Sige po, magandang buhay, magandang pag-asa po sa ating lahat. Bye-bye. Thanks for watching.